At dahil sa nandito tayo sa probinsya ng Bohol, partikular na nga dito sa bayan ng Talibon, ay titingnan natin kung ano-ano mga meron, kung ano-ano mga makikita natin dito sa sentro ng kanilang bayan. Kaya tara! At itong kinatatayuan natin ngayon ay ito yung Veterans Freedom Park ng Talibon. So ito yung mga nagpapatunay na merong mga living heroes na naninirahan dito sa kanilang bayan. At sa gilid na o sa harapan ng mismo nitong Talibon Municipal Hall, makikita rin natin itong isa sa pinakamatandang simbahan na meron ng probinsya ng Bohol. Kaya yun.
The Most Holy Trinity Cathedral Parish o karaniwang kilala bilang Talibon Cathedral ay isang Romano-Katolikong katedral na matatagpuan mismo sa sentro nitong bayan. At ito ang isa sa dalawang archdiocese na meron ang probinsya ng Bohol.
Grabe, so makikita natin sa bahagi ito ng Talibon, itong isa sa kanilang mga commercial building. At mapapansin natin, sobrang dami na rin ng mga tindahan sa gilid nito. Makikita na rin natin dito, itong isa sa mga sikat na fast food restaurant meron ng ating bansa. Tara.
Ang bayan ng Talibon ay isang first-class municipality sa 2nd District ng probinsya ng Bohol. At ito ang isa sa mga lugar na most populated dito sa probinsya. Ang pangalang Talibon daw ay nagmula sa salitang talibong or isang uri ng Visayan sword o garab. Walang aktwal na record upang ipakita kung paano dumating ang pangalan. Ngunit ayon sa mga talaan ng mga paglalakbay ng misyonero, mayroon na itong pangalan bago ang unang pagdating ng unang misyonerong Espanyol. Kaya ayun.
Gilid lang mismo nitong kanilang public market ay narating natin ang bahaging ito ng Talibon na kung saan makikita natin dito itong Port of Talibon. So doon makikita natin yung mga naglalakihang bangka papunta or galing sa iba't ibang isla nitong Bohol. At yung malaking barko naman mula doon sa Cebu or papuntang biyahe mula dito Talibon papuntang Cebu or vice versa, bale Cebu to Talibon. At makikita din natin dito itong newly constructed na kalsada papunta doon sa kabilang barangay na nakakonekta dito sa mismong Port of Talibon. Dahil nga sa kung mapapansin natin, kung doon pa mismo dadaan yung ilan sa mga sasakyan papasok dito sa kanilang public market ay lalong lalala yung trapiko. Kaya